Hello guys, ayan, lunchtime na naman guys, or almost lunchtime na. So, nandito ako ngayon upang mag-prepare ng gulay. Ulam namin mamaya. Ayan, meron tayo ditong malunggay, hinimay ko na to guys. Galing to sa aming bakuran. Tapos sibuyas, bawang, kaunting karne, yung cocomama, at syempre yung asin natin pampalasa. Kailangan ko rin dito guys ng mantika, panggisa natin dito. So, tara, simulan na natin ang pagluto. Ayan, painitin ko lang guys yung aking kawali at maglalagay ako ng mantika dito. Lagay natin ng kaunting mantika lang. Ayan, panggisa lang natin dito sa ating bawang, sibuyas at karne. Ayan, magisa na tayo guys. Lagay na natin ang ating sibuyas at bawang. Ang hirap na. <laughs> Walang holder ang cellphone guys. Yan siya na ha. Ganyan ang aking setup. Uh-huh. Oops, yung ating sibuyas, kailangan pag seconds lang guys, tapos ilagay nyo na yung karne. Ayan, pinipig na karne to guys. <laughs> Pampalasa lang dito sa ating. Ayan. Ayan guys, pag nagisa nyo na yung tatlong sangkap na yan, ilagay nyo na yung gata nyo. Ayan. Ubusin ko to guys kasi konti lang naman tong ano, two hundred milliliters lang to, isang baso lang. Ayan, isang sachet nitong Cocomama. Not sponsored guys ha. Ayan, pakuluin natin to. Tapos syempre, timplahan na natin ng asin. Ayan. Lagay tayo ng asin, pampalasa. Ayan. Saglit lang to guys lutuin kasi malunggay naman to. Pag malunggay, hindi naman natin yan ino-overcook. <laughs> Kaloka talaga pag wala tayong is, ano, stand. Oh, mabilis lang kumulo guys. Tingnan nyo. Tikman ko daw itong lasa ng gata nila. Mm. Masarap siya guys. Pero nababanguhan ako. May something na mabango dito. First time ko gumamit ng gata na yan guys. Ayan. Huwag masyadong uh, maalat guys. Masama sa health ang maalat. Tikman ko ulit. Nakulangan ako sa asin. Ayan guys ha. Pwede kayong gumamit ng fresh gata syempre. Ito kasi commercial na to. Dahil nga meron naman ako ditong sangkap para sa ano ko yan guys, sa cassava cake. Ginamit ko muna. Yan guys, naglagay pala ako ng suka kasi pag walang suka, parang nakakaumay yung gata natin. Ang nilagay ko mga ano lang yun, uh, one half teaspoon. Tapos ilagay ko na tong malunggay leaf, leaves pala, leaves. <laughs> Malunggay leaves, yan. Then, ano lang, konting halo-halo lang. And then, okay na yan. Pwede nang iulam. Ayan. Kahapon, nag naluto rin kami ng gulay, sitaw, konting sahog. Ayan. At okay na yung ating gulay. Diba? Hindi kailangan tong i-overcook. Dahil malunggay to. Wala na tong sustansya. So, that's all for today's video, guys. Ang ating ginataang malunggay. Ayan.